Madumi pa kasi siya eh.
Ano liwat dayon, ayan, for this situation, magmumukbang tayo ng malaigang.
Kanya yun kasi dyan na siya maano. Hindi na wala. Sige.
Ayan, ang malaigang. Ewan ko kung pamilyar to sa inyo ngayong generation. Kasi sa noon, masarap to. Ayan. Mm. Let's go. Ah.
Kaldero nga.
Siyempre, kailangan ng asin. Ito.
Itis.
Mm.
Ito kaldero. Ito.
Oo, baka maliit lang.
Hindi so.
Bait lang.
Hinugasan na to.
Hmm?
Absorb na tayo.
Ito na lang, madam, oh.
Kaya mo na.
Sab. Di ba kayo di mo pala hugasan?
Oh, ito para fresh.
Mm-mm.
Fresh from the
Fresh from the farm.
Ano?
Oh.
Before this, we wash this.
Mm-mm.
Before eat,
Mm.
Mm.
Ito mabubuksan.
Ha?
Mm.
Nabuksan na siya kasi na, na over ano siya, na over over pana.
Hindi patay, pa, patay kasi ito, te.
Napatay yan.
Ba't maliit mga
Mm.
<laughs>
It's one of my favorite before when I was a uh, children.
Chill. Yan ang bubrang ko na.
Mm.
Ano hugasan?
Gusto talaga ng dalawa nito.
Nilalaman
Mm. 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 Mm.
Asan yung asukal?
Asin.
Ay?
Asukal talaga sa kanila. Iba kasi era generation, mga pa nineteen nineties pa.
Mga four pa mga four.
Mm.
Ano man yan?
Tinapay na tinapay.
Mm.
Ba't pa ng area?
Mm.
Uy, ka naman, madam. Uy, dyan rin.
Ano na?
Kaya saan yung takip nito, te?
Alin?
Takip.
Takip niyan?
Saan pa yung patapon?
Ayan, sa labas lang yan. Doon sa may labas ng pinto.
Ano yun na siya takip tapos buksan mo.
Go, go, go. Hanapin ko lang yung takip.
May tubig to lang yung tubig.
Alangan naman dilagyan.
Ay, ano? Mm.
Kay Madam Bang ng sili.
That's it <laughs> for today's situation. Ayan. Mm. Another. Mm. Thank you. Ayan. Kung meron kayo sa lugar nito, anong tawag niyo sa inyo? Sa amin sa Waray-Waray, Malaigang. Mm.